Ang lawak pala ng tindahan ng mga ano dito. Mga lagaing. Ang dami palang nagtitinda dito ng mga ano, mga lagaing mga ano, <clears throat> mga pets. Ang cute ng mga pusa, oh. Okay guys. Sa sunod na lang ano, kukuha na ko sila ng video. Nandito yan guys sa Bocaue sa Bulacan. Bocaue, Bulacan. Yan, malapit lang yan sa may sa may tulay. Medyo maputik lang kasi maulan. Okay, next time na lang guys. Bye.